Nandito kami ngayon sa Masbate Grandstand. Ayan oh, mga kapatid yan. May aktibidad po kami.
Ano po? Hello guys.
Dito kami guys, tingnan nyo guys oh.
Ay, maganda yellow, mother.
Nagapili sila guys. San ano guys? <laughs> Andres guys.
Pang ano? Ganda ba siya?
Hello guys. Kumusta na kayo guys?
Paganda sa'yo. Pang ano? Pang pani bagay na.
Pwede. Wa? Open daw ito. An?
Ha?
Video mo nila.
Adi na, nakabakal na kami.
Wen! Guys, andito kami sa Toril. Toril, ng baka. Si Mang Kipwing. Si Mang Turing.
Torion.
Pasok na rin po yung kulay green.
Lahat guys ng mga nakikita nyo sa likod ko.
Pasok na po green. Para ma-compress po natin.
Parang yung makakami sa aming suporta kung wala.
Mga kababayan, yan po ang mga kapatid sa lokal ng Masbate. Gagawa kami ng human monogram para sa aming tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V.
Buddy.
Manalo. Ayan ang mga kapatid. Ayan ang mga kapatid.
Edwin ka daw, oh.
Nagkakaisa na.
Ato si Ka Edwin, oh. Alkambal niya ini.
Yan ang mga kapatid, nagkakaisa.
Ka Jason, ato si Ka Jason, oh.
O, bawal na kapayong. Bawal na kapayong.
Ka Jason.
Magsasagawa kami guys ng human monogram. Yan na, mga kapatid. Mamaya magpapalipad ng drone sa kabila ng masamang panahon.
Adi na pa, napunta letter D. Adi na, Ka Charles, diin kita.
I don't know. <laughs>
Ato si Ka Jason, oh.
Walang tala na ito destinado, ala.
Adi si Kanere.
Sino? Sino siya?
Kanere.
Ano yun? Ayo.
Ano ba itong chief of police?
Ano siya?
Colonel, Lieutenant Colonel.